Iyon. Good morning, good morning mga ka-breeder. Ah, dito na naman tayo sa panibagong uh, episode ng ating vlog. So, uh, update lang tayo sa ating mga alaga mga ka-breeder. Update lang tayo sa uh, manok na ginagamot natin at saka mga alaga natin. So, kararating lang natin galing uh, trabaho. So, kahapon, uh, bali nag-straight ako kaya hindi daw napakain kahapon ng hapon ng asawa ko. So, gutom na gutom na mga yon. So, punta na natin sa taas. Tayo na mga ka-breeder. Yun. Update pala sa sugat na manok natin mga ka-breeder. Oh. Tuyong tuyo na. Oh. Hmm. Pagaling na siya. Oh. Ang bilis na tuyo. Hmm. So, hindi ko na lang siguro tahiin to. Hmm. Ito pa yung kulay ng ulo niya sa tanda ng pagpanalo niya. Ayan. Putol. Itong daliri niya, naputol to sa pangalawang laban niya. Hmm. Ito pangatlong laban niya na itong pakpak yung tinamaan. Hmm. Sana makapalahi tayo ng maganda dito mga ka-breeder. Yan. Paborito ko kasi yung mga ganitong kulay, talisay. So hindi lang siguro marunong gumamot yung may-ari nito kaya pinalit niya. Akala niya siguro mamatay na kasi nangamoy na yung ano, yung sugat nung pinalit sa akin. Hmm. Yan. Hmm. Maliksi no. Hmm. Yun. Update tayo mga ka-breeder sa ating alaga. Oh. Ayan. Maliksi na. Ayan. Oh. Um, pero biyan natin malaki na. Um, yung black skin. Hmm. Itong native natin, papilay-pilay ito kasi tinali ko. Sumabit. Ayan. Kinulong ko uli. Para mag ano-ano naman. Bumalik na medyo okay-okay na yung paa. Ayan, papilay-pilay siya. Pinorga ko na rin yan. Opo.
Kita ko doon.
Opo. Ayan.
Hmm, mga Rhode Island natin. Hmm. Hmm. Yung mga Brahma natin, oh. Binitawan ko na dito kasi mabigat na dun sa kulungan. Hmm. Hmm. Yan. Mga pallets natin. Yun. Mm. Yan.
Papa! Papa!
Oh, ang gandang inahin, oh.
Papa, tita ko tito, oh.
Po. Opo.
Pa.
Oh, malaki na yung rooster natin, oh. Oh. Australorp natin, lilipat natin dito. Yan. So, hindi pa rin nabili. Pero available pa rin to mga ka-breeder. Ayan, oh.